Hello! Good morning! And today is Sunday. Siyempre ako ang nakatoka sa store ngayon kasi naggala-gala yung anak ko. Rest day niya ngayon. So, kape tayo. Kape-kape po tayo. Ito, ito po yung kape ko. Ayan. Yan po yung ginagamit ko talaga kasi nagustuhan ko talaga yung lasa niya. At the same time, yung, yung sugar na ginagamit sa product. So, yun. So, welcome to my YouTube channel, uh, Noylot T V. And gusto ko magpasalamat sa lahat ng aking mga subscriber po, sa lahat po ng mga nanonood ng aking mga videos. Maraming salamat po. Uh, malaking tulong po yun kasi mamotivate po tayo lagi na uh, mag-share ng mga ideas about sa finances natin, sa pagmamanage ng uh, negosyo natin, uh, at iba pang mga pwedeng uh, mapagkukunan natin ng kaalaman sa ating pang-araw-araw na buhay. So today, ang aking topic naman na i-share sa inyo ay lagi po ako nagre-remind about po ng pag-iipon. Siyempre, mayroon, mayroon tayong negosyo, di ba? And kung iba dyan, mga empleyado, so mayroon din tayong earnings. So, kailangan talaga natin mag, ano, mag-iipon talaga kahit pa konti-konti. Bakit nga ba, auntie, lagi kang, ha, lagi kang nag-share ng about ng pag-iipon? Kasi nga po, kung gusto po talaga natin magkakaroon ng uh, financial independency, lalo na sa ating mga babae, ganyan, or sa ating pamilya, or kahit na sino na gusto talagang makaahon sa financial crisis, ganyan. Kasi nga, bakit nga ba tayo nagkakaroon ng mga financial crisis sa ating sarili na mayroon naman tayong income, mayroon naman tayong uh, negosyo, pero bakit ba kapos talaga? And then sa oras ng mga kagipitan, emergency, wala po tayong mahuhugot. And the result is, yung capital natin ang makompromise kasi yun talaga yung madali nating kunin. Kina, kaya kailangan talaga mag-ipon tayo sa araw-araw and it will, uh, gawin talaga natin, it will make sure or we will make sure na magiging habit natin yan para po yung routine, no? Routine ng stamina natin ay kailangan talaga tayong everyday, magkano man yan kinikita natin ay dapat po mayroon tayong naiipon kahit kunti. Kasi po pag mahabit na po natin yan, ah, hindi na natin yan mawala. Kumbaga, kailangan talaga ma-consistency, makukuha natin yung consistency sa pag-iipon. And mabigla na lang tayo na, oh my God, marami na pala akong naiipon. And in times of crisis, in times of emergency, unang-una talaga, yun talaga yung goal natin, mayroon po tayong makukuha. Okay? So, Ngayon, uh, sy- syempre ang isi-share ko sa inyo ang pag-iipon, the benefits of pag-iipon, at saka bakit ba tayo mag-iipon, at saka yung mga pag-uugali na dapat nating i-stop, no? I-stop para po magiging successful po yung consistency natin sa pag-iipon. So, ang una kong i- i-share sa inyo ngayon about sa pag-ipon ay goal natin, no? Ano ba yung dahilan bakit kailangan talaga tayong mag-ipon? Ano ba yung kay, bakit kailangan talaga tayong mag-ipon, di ba? Bakit ba kailangan talaga? So, uh, una sa dahilan kung bakit kailangan talaga tayong mag-ipon ay para po sa panahon ng kagipitan. Yun talaga ang pinaka number one. So, sa panahon ng kagipitan, may madudukot tayo in case of emergency like hospitalization. Uh, kailangan ng, ano tawag nito, uh, gamot, ganyan. Or hindi lang sa family natin, pati na din sa mga relatives natin na sa oras ng kagipitan, mayroon at least ha, mayroon tayong pwedeng mai-share or mapahiram or matulong man lang kahit konti. Kasi kung wala tayong naipon, paano tayo makatulong? So, maraming benefits ang pag-iipon. It's not just about ourselves, no, sa family natin, but it will also extend, no, na pwedeng makatulong sa ibang tao na nangangailangan talaga, like emergency, kailangan ng gamot, blood, ganyan, kailangan i-admit sa hospital, hospital. Kasi po ngayon mahirap na po, hindi na po ka, hindi po tayo pwedeng ma-admit agad-agad, lalo na sa mga private, uh, uh, hospital na hindi pwedeng tanggapin yung pasyente natin pag wala tayong pang-down. So, uh, na-experience ko na din sa mga public hospital na talagang hindi ka maasikaso. So, I choose to, uh, make talaga ipon para po, uh, gusto ko ma-admit or ma-hospital man lang tayo, ay gusto ko sa private talaga para talagang maasikaso. Kasi na-experience na namin yan eh. Na-compare ko na yung nag, na, nasa public ako or nasa pri-, public hospital, dinala yung pasyente at saka yung dinala ko yung pasyente sa private. At saka napakalaking disparity talaga. Of course, maintindihan natin kasi hindi, kung public hospital, lahat nandyan, no? So, kailangan talaga na i-cater lahat ng, uh, mga tao or mga mamamayan na pumunta doon kasi yun lang talaga ang madaling takbuhan. So, tayo naman, na ayaw natin na matagalan, so kailangan natin na asikasuhin tayo. So, kailangan tayo pumunta sa mga private hospital para po doon tayo magpa-confine or kailangan magpa-check up. Pero, pag wala tayong pera, hindi talaga tayo mapas-, maipasok doon sa hospital kasi kailangan talaga ng down payment. Lalo na pag wala tayong mga emergency or policy, yung mga H M O or kahit man lang PhilHealth, so mahirapan talaga tayo. So kailangan talaga tayong may pocket money tayo, may excess money tayo na madali siyang, uh, kunin para gamitin in times of emergency.
So sa pag-iipon natin, lagi pong tinuturo sa atin na uh, i-segregate natin yung pag-iipon natin. Mayroon yung mga rule paano mag-ipon, no? Pero depende na sa inyo kung ano yung hiyang kayo. Ang importante may naitabi tayo. So yun. So sa aking pag-iipon, mayroon ako mga back, mga dilata-dilata na nilalagyan ko. Like for example, for emergency fund, for insurance, for personal savings. Uh, minsan, pag gusto kong, pag gusto kong mayroon akong uh, property or mayroon akong project na, na gustong gawin, ay nilagay ko talaga doon kung ano yung purpose na ng pag-iipon ko. So, kailangan din natin ang emergency fund. Pinaka-priority yung emergency fund kasi nga, hindi natin alam, no? Hindi natin alam na mawalan tayo ng trabaho, nalugi yung negosyo natin. So, pinaka-conservative ay ang uh, pag-compute natin, no, sa expenses natin monthly. So, i-times natin yan in one year. Yung kung gusto talaga natin na talagang malaki yung na-savings natin. So, paghandaan natin yung total expenses natin for the month, i-times natin ito twelve months or six months. Or kung gusto niyo three months or dahan-dahan, pwede naman, di ba? Dahan-dahan, dahan-dahan, hanggang sa sabi ko nga magiging habit nyo na ang pag-iipon, ay talagang makakamit talaga natin yung amount ng gusto natin, yung expenses natin monthly, makuha natin yung total amount for twelve months. So, yun yung pinaka-conservative. Pero pwede naman six months, pwede din, din three months, or kung anong ilang months yung gusto natin. Bakit nga ba kailangan ganyan? Para po sa oras ng kailangan mong mag-recover or kailangan mong bumangon, mayroon po tayong magagamit at hindi po makompromise uh, yung like yung uh, ibang savings natin, no? Or yung like for example, sa emergency sa health. So, hindi makompromise yung capital natin or yung negosyo natin. Kasi nga, mahirap talaga pag during the emergency, yung mada-, ma-, makukuha natin yung makompromise yung capital natin, paano na yung daily natin na pangangailangan, di ba? So, kailangan talagang mayroon tayong pinaka-first is ang emergency fund. So, in case, ang emergency fund ay intended for in case of emergency or, uh, uh, like sa health or yung para sa kabuhayan natin na what if mawalan tayo ng trabaho sa mga empleyado. So, mayroon pa tayong magagamit within that period na naghahanap tayo ng pwede nating pagkakitaan or sa negosyo man, kung nalulugi yung negosyo mo, at least mayroon pa tayong months na pwede nating i-recover, na pwede nating gamitin additional, uh, capital or, uh, pwede nating i-start ng another new business na gusto natin kasi medyo hindi effective yung negosyo natin. So, marami tayong option, pero kung wala tayong pera, wala tayong mahuhugot, anong gagawin natin, di ba? So, mahirapan yung family natin. Of course, ang pinaka maapektuhan talaga yung family natin.
Ang pangalawa naman, bakit kailangan nating mag-ipon ay para po makapag-invest tayo, maka, maka, ano tayo, kung mayroon man tayong main source of income like itong negosyo, ay pwede naman, ah, tawag nito, pwede nating i-invest para magkaroon tayo ng mga passive income. Para hindi lang po tayo, sabi ko, nag, ano, nakadepende sa ating mga active income. Unlike kung, di ba, sa pag-i-invest, hindi pwede na dapat pag mag-invest ka ng money mo na hindi po masakit sa kalooban mo. Meaning, with whatever the risk na pwede nating harapin sa ini-invest natin na money, ay hindi po makompromise yung main source natin na yung faucet source natin sa ating income na active. So, ganun po yun. So, dapat, ah, hindi steady yung active natin na laging nagbibigay ng income daily. Tapos, yung mga na-save natin ay yun lang po yung ibigay natin doon sa pag-i-invest para magkakaroon tayo ng passive income. So, I will always remind you guys na dapat mayroon tayong passive income kahit isa or dalawa para po, ah, marami pong pumapasok na income sa atin. So, paano natin yan ma-, makakamit? So, sa pamamagitan ng pag-iipon na dapat mayroon tayong nakalaan doon, a certain percentage na pwede natin ilaan doon sa pag-i-invest. So, importante talaga. Yun talaga yung mga pinaka-goal natin sa ating pag-iipon. Dalawa lang po. Una ay para po for emergency purposes, and number two, para po makapag-invest tayo ng other business or other, uh, source of income na sinasabi ko na passive income. So, para po marami tayong sources of income natin. Marami tayong, marami tayong mga side hustle na, ah, pag ma-, hindi man magiging successful or mayroong mga problema na ma-encounter natin sa negosyong ito na yung current na active income natin, ay, ah, mayroon pa tayong ma-expect na mayroon pang papasok at hindi ma-, magsasuffer yung family natin.
So ngayon, ang pag-uusapan natin, paano natin makakamit ito? So may mga ka- kaugalian tayo or mga na-use na natin na mga mindset natin dyan na hindi natin alam na yun pala ay magbibigay ng hindi tayo or sagabal para makamit natin itong mga goal natin sa pag-ipon. Ang number one, okay, na dapat nating uh, gawin para ma-hit natin yung goal natin ng financial independency at makamit natin yung consistency sa pag-iipon ay number one, dapat lagi po tayong nakatuon at clear yung goal natin na mayroon tayong pinag-iipunan. Kasabi ko na kanina, like emergency fund or kailangan mo mag-invest, may, may gusto kang project, may gusto kang property na uh, bilihin. So, kailangan mo talagang paglaanan yan, pag-ipunan yan. And that's the very effective way para magkaroon po tayo ng uh, financial independency kaysa lagi po tayong nangungutang. And experience ko na yan. I've been there na. So, mahirap talaga. So, mas maganda na pag-ipunan talaga.
So number two, kailangan nating stop ang pagkakaroon ng manyana habit. So marami tayong ganyan, even ako. No, kailangan nating stop yan, yung manyana habit na yan. Ah, mamaya na, mayroon pa naman akong sahod. Ay, mamaya na, mayroon pa naman akong benta tomorrow. Eh, paano kung wala? Maliit lang yung benta natin. Ay, saka na, ah, next, next month na. Paano kung hi-, we are not able na, hindi na tayo makagalaw, hindi na tayo maka, ha, makahanap ng mga sources of income natin, ano nang mangyari? So, maiipit, maiipit yung hindi lang tayo, di ba? Pati yung family natin. So, ah, stop talaga natin yung manyana habit. You start now. Kasi meron na tayong goal, you start ASAP. Yun. Huwag po yung manyana habit, di ba? Para po makamit natin yung consistency. Kasi kung mayroon yan, hindi natin makamit yung consistency talaga para magkaroon, magiging habit na siya sa atin na kailangan talaga nating mag-ipon. And number three ay kailangan natin ang, ah, so yun, may customer. Alam nyo, I am thankful talaga today kasi maaga pa, ang dami ko ng customer. So yun, ah, ang number three na dapat nating, ah, gawin or stop gawin or dapat natin gawin or i-manage natin na mabuti ay ang ating spending habits. So, yun talaga ang pinaka-importante na ngayon na nasa ating mga kamay na ang Shopee Shopee na app na yan na pwede nating matempt talaga tayo na mag, ah, order online, mag- mag-add to cart, ganyan. So, dapat i-manage talaga natin effectively ang ating spending habits. Kasi nga, kung hindi natin yan ma-manage, mawala tayo sa, ah, trail ng ating goal ng pag-iipon. So, you have to stop that, ah, ah, hindi magandang pag-uugali ng paggasta, yung mga hindi kailangan. Bumili lang po tayo ng kailangan natin, yung importante sa atin, at saka yung makapagbigay sa atin ng return of investment. So, yun yung ginagawa ko. Actually, nagsha-Shopee na din ako, pero, ah, mayroon akong ano, mayroon, ah, mayroon siyang, ah, purpose, part din sa business namin, and planning na baka hopefully ay magiging sell-, seller din tayo ng Shopee. So, nag-, nag-aaral tayo, di ba? So, kailangan talaga nating i-manage yung spending habits natin. So, i--, i-develop din natin yung spending habits natin. Kung gastadora tayo, we have to stop that habits, yung hindi natin kailangan. Kasi, ah, wala din yan silbi pagdating ng panahon. So, yun yung mga kailangan nating gawin at i-stop natin sa ating pag-uugali na hindi natin alam na nakakaapekto na pala at mawala tayo sa consistency ng ating pag-iipon. So, ano yon? Number one, dapat, ah, gumawa tayo ng clear goals. Dapat meron tayo, ta-, talaga tayong goals ng ating pag-iipon para motivated po tayo lagi. Number two, stop the manyana habit. You have to start ASAP. And number three naman, i-manage natin effectively yung ating spending habits. So, stop natin yung ating pagkagastadura na hindi naman natin kailangan. Ay, lagi tayong, uh, lagi tayong nag, nag-spending, spending, spending na nakalimutan natin ang mag-ipon. So, yun lang po. Sana po ay may na-share ako sa inyo na konting kaalaman. Yun lang po. God bless po. Thank you. Thank you, thank you so much.